Palinga-linga si Ingo pagkababa pa lamang ng kanyang motor. Ilang oras rin ang kanyang biniyahe bago narating ang bahay ng kanyang tiyahin sa Quezon Province. Doon kasi niya balak magbakasyon at nagustuhan niya ang malamig na klima roon nang minsang nagbakasyon sila ng kanyang ina. Nasa harap na siya ng bahay ng kanyang tiyang Edna. Ngunit mukhang walang tao sa loob at wala man lang sumalubong sa kanya. Pumasok siya sa balkonahe bago ang main door ng bahay ng kaniyang tiyahin. Wala naman kasing ibang bahay ron sapagkat private property ang lupaing iyon at tanging makakapal na puno lamang ang naroon sa paligid. Yon ang kanyang gusto. Tahimik at tanging huni lamang ng ibon ang maririnig. Pinili na muna ni Ingo ang maupo sa labas ng bahay at hinintay ang pagdating ng kaniyang tiyahin. Baka may pinuntahan lamang ito. Ilang minuto pang naghintay si Ingo sa labas hanggang sa may natanaw siyang babae na papalapit sa kanyang gawi. May dala-dala itong basket na sa tingin niya ay may mga gulay na laman. Kaagad na nakuha nito ang kanyang pansin sapagkat matingkad na duster ang suot nito na mas lalong nagpatingkad ng kaputian ng balat na to hanggang sa tuluyan ito makalapit sa kanyang gawi at namukhaan niya ito ng tuluyan. Si Celine pala ito, ang nag-iisang anak ng kaniyang tiyahin na kanyang pinsan. Lubos na namangha si Ingo sapagkat dalagang-dalaga na ito. Maganda rin ang pangangatawan at nakakahalina iyon. Tumayo siya upang batiin ito at napatingin naman ito sa kaniyang gawi. Kuya Ingo, kanina ka pa ba? Ngiting tanong nito sa kanya at bahagyang inilapag sa balcony ang dala nitong basket. Tinanggal din nito yung suot nitong sombrero kung kaya ay tumambad sa kanya ang pawisan nitong noo. Sobrang ganda pala ng pinsan niya at hindi niya iyon napansin noon sapagkat bata pa ito. Ah, hindi naman. Kamusta? Dalagang-dalaga ka na. Bahagya pa siyang tumawa sa harap na to. Ipinaalam kasi niya sa tiyang Edna niya na dadating siya, kung kaya siguro nalaman din ni Celine. Okay lang naman kuya. Mamaya pa yung dating ni mama at pumunta pa siya sa palengke. Pinaghandaan talaga niya ang pagdating mo. Tara kuya, pasok tayo. Aya nito sa kanya na binitbit na ang dala nitong basket na may lamang dahon ng malunggay at iba pang klase ng gulay. Binuksan na nito ang pintuan, kung kaya ay sumunod siya rito sa pagpasok, dala-dala ang kaniyang bag na naglalaman ng kanyang mga gamit.
Isang buwan ang bakasyon niya roon at kung siya ang tatanungin ay nais niyang mag-extend pa ng isang linggo sapagkat gusto talaga niya ng tahimik na lugar. At iyon ang perpektong bakasyonan para kay Ingo. Ganun pa rin ang bahay ng kanyang tiyahin. Malinis at palaging mukhang bago. Makintab ang tiles na sahig at mayroong malawak na sala. May dalawang silid sa itaas at isang silid naman sa ibaba kung saan palagi niyang inuukupa noon. Iginiya nga siya ni Celine sa silid na karugtong lamang ng malawak na kusina at binuksan ang pintuan noon. Tumambad sa kanya ang malinis na kama na mayroon ng kumot at unan. Maaliwalas rin iyon at nakabukas ang bintanang salamin kung saan kitang-kita ang tao sa labas ngunit hindi ang sa loob. Ngumiti siya kay Celine at saka nilagpasan ito at ipinatong sa kama ang kanyang bag. Talagang pinaghandaan niyo ah. Malinis na malinis. Puna niya na iginala pa ang paningin sa loob ng silid na yun. Ngumiti lamang si Celine sa kanya at bahagya pang nagpunas ng pawis. Kuya, kung nagugutom ka, may pagkain doon sa kusina. Maliligo muna ako at nalalagkit na ako. Maiwan na muna kita, kuya. Paalam pa nito sa kanya na kanya namang tinanguan. Sinundan pa niya ito ng tingin hanggang sa tuluyan na nitong maisara ang pintuan. Nasisiyahan ang kanyang mga mata kapag nakikita niyang naglalakad si Celine. Ang sarap kasing pagmasdan nito at talaga namang nakakapanggigil. Ipinilig ni Ingo ang kanyang ulo sapagkat nagagawa niyang isipin ng ganoong bagay. 2:00 na ng hapon, nakauwi na ang tiyang Edna niya at tuwang-tuwa ito nang siya ay makita. Close kasi siya rito at ito rin ang nag-alaga sa kanya nung siya ay bata pa lamang. Ipinagluto pa siya nito ng mga paborito niyang pagkain at ang pinakagusto niya ay ang preskong gulay na kapipitas lamang ni Celine. Nagsawa na rin kasi siya na palagi na lamang karne ang kinakain at minsanan lamang kumain ng gulay. Mas masarap pa rin syempre yung bagong pitas. Malalasahan mo talaga. 3:00 na sila nakakain ng pananghalian at pareho pa naman silang busog. Pagkatapos kumain, ay lumabas sila ni Celine upang tumungo sa ilog kung saan palagi silang naliligo noon. Sa likod bahay ang daanan noon at matatayog na punong kahoy ang kanilang binaybay. Hindi ganun kasukal ang daan at palagi naman yatang dumadaan doon si Celine at ang tiyahin niya kung kaya ay malaya ang kanilang paglalakad hanggang sa marating nila ang pakay na ilog.
Malinis na malinis ang tubig nun at halos walang pinagbago. May kalawakan din yon at tanaw naman ang mga ibong dumadapo sa mga punong kahoy sa kabilang pangpang. Napakatahimik, kung kaya ay huminga ng malalim si Inggo. Malapit nang lumubog ang araw at mag-aalas 4 na ng hapon. Nagkukulay pula na ang kalangitan. Namiss ko talagang maligo rito. Maya-maya ay basag niya sa katahimikan. Napalingon pa siya sa gawin ni Celine nang hindi ito sumagot. Dilaw na bestida ang suot nito at naupo sa isang malapad na bato sa tabi lamang ng ilog. Pwede ka pa namang maligo, kuya eh. Hindi naman delikado rito. Minsan nga, ginagabi kami ni Mama kapag gusto naming maglaba rito. Alam mo naman si Mama, mas gustong maglaba sa ilog at napapabilis raw. Pagkasabi nun, ay dumampot pa ito ng maliit na bato at saka inihagis sa tubig. Bukas na umaga na lang, malamig na rin kasi. Samahan mo ulit ako bukas ha. Wala namang kahulugan ang kaniyang sinabi. Ngunit napalingon ito sa kanyang gawi at napangiti na para bang may nais ipahiwatig pagkuway tumango. Papalubog na ang araw nang umuwi si Celine at Inggo. May daladalang mangga si Inggo na kinuha pa nila sa tabing ilog. Wala silang paglagyan, kung kaya ay pinaloob nila iyon sa dahon ng gabi. Paminsan-minsan ay nagtatanong si Celine sa kanya na kung ano-ano na kanya namang sinasagot. Kuya, may GF ka na ba ngayon? Tanong nito nang matanaw na nila ang bahay ng mga ito. Kung mayroon, eh di sana dinala ko rito at mukhang masarap magbakasyon dito na may kasamang nobya. Malamig kasi. Pabirong sagot niya rito na kinatawa naman na to. Ilang taon ding nanirahan sa bayan si Celine sapagkat nag-aaral ito roon at umuwi lamang siguro ngayong bakasyon. Kaya alam ni Inggo na hindi na ito inosente. Maya-maya pa ay narating nila ang bahay at nag-aabang na pala sa kanila ang tiyang Edna. Nakapagluto na rin ito ng para sa hapunan at papadilim na rin. Pumasok muna si Inggo sa loob ng kanyang silid upang kumuha ng damit pang palit. Pagkuway pumasok na sa banyo upang mag-half bath. Nang matapos, ay saktong tinawag na siya para sa hapunan, kung kaya ay naupo na lamang siya sa hapag at nagsimula na silang kumain. Napansin niya ang suot na pantulog ni Celine. Hindi niya maiwasang mapasulyap dahil kakaiba talaga ito. Bahagya siyang nakaramdam ng init. Nangangati ang kanyang mga kamay na para bang may gustong gawin. O Inggo, bakit tila yata tulala ka?
Untag sa kanya ng kanyang tiyahin na bahagya pa siyang kinalabit sa braso. Napaigtad naman siya at pinigilan ang sarili. Kulang na lamang ay sunggaban niya si Celine kung hindi lamang siya nagpipigil at naroon ang kanyang tiyahin. Masyado kasi nitong napukaw ang init sa kanyang katawan. Marami pa silang napagkwentuhan tungkol sa naging buhay nila ng nakaraang mga taon hanggang sa matapos na silang kumain. Kaagad nang nagpahinga ang tiyang Edna niya sapagkat masyado raw itong napagod sa buong araw na iyon. Naiwan naman sila ni Celine sa sala at nagkukwentuhan. Gusto rin sanang magpahinga na ni Inggo, ngunit hindi niya magawang iwan si Celine sa sala, lalo pa at siya ay nasisiyahan. Habang tumatagal sila ron at nakaupo, ay mas lalong uminit ang kanyang pakiramdam. Idagdag pa na mas lalo yatang napadikit sa kanyang katawan si Celine na para bang sinasadya nitong ikiskis ang braso sa kanyang braso. Damang-dama tuloy niya ang mainit nitong balat. Tumagal pa sila ng kalahating oras sa sala bago nila napag-isipang magpahinga na nga. Bahagya pang nanghinayang si Inggo sapagkat hindi pa sana siya matutulog at talagang gusto niyang katabi lamang si Celine. Ngunit inaantok na yata si Celine kung kaya ay pumanhik na ito sa silid nito sa itaas. Napahiga siya sa kama at hindi pa rin mawala-wala sa kanyang isip ang napakagandang si Celine. Sa dinami-rami ng babae, eh bakit ito pa talaga? Pero anong magagawa niya? At talagang hindi niya nga mapigilan ang kanyang sarili. Nang gabing iyon, ay ginawa niya ang bagay na alam niya na makakahupa sa init na kaniyang nararamdaman. At sa kasagsagan noon, ay wala siyang ibang pangalang binabanggit, kundi ang pangalan ni Celine. Hanggang sa tuluyan niyang narating ang rurok na siyang kanyang ninanais. Hapong-hapo at umayos siya ng higa. Hindi niya namalayan na nakatulog na pala siya. Pagsapit ng umaga ay late na nga siyang nagising. Masyado siyang napagod sa ginawang milagro sa kanyang sarili kagabi. Naabutan niya ang tiyang Edna niya sa kusina at nagluluto. Noon naman bumaba si Celine, nakakagising lamang din. Binati siya nito ng magandang umaga, ngunit hindi magawang tumingin ng diretso sa kanyang mga mata. Nagpaalam siya saglit sa kanyang tiyahin na lalabas muna upang magmuni-muni sa paligid. Tumango naman ito at sinabing pumasok na lamang siya kapag nagutom. Tumungo siya sa likod bahay at doon tumambay. Wala siyang ibang natatanaw ron kundi ang mayayabong na punong kahoy, mga ibon na dumadapo sa mga sanga, mga paru-parong may iba't ibang kulay. Hanggang sa napatingin siya sa ikalawang palapag ng bahay kung saan naroon ang silid ni Celine. Naroon ito at nakatapi lamang ng tuwalya.
Hindi yata siya nito napansin, kung kaya ay bahagya pa siyang nagkubli at tinitigan nitong maigi. Mukhang maliligo ito. Sunod-sunod ang naging paglunok ni Inggo. Iba na talaga ang kanyang nararamdaman. At doon mismo sa kanyang pinagkukublihan ay nakagawa siya muli ng kasalanan habang tinatanaw niya si Celine na tila yata abala sa kung anong bagay na nililigpit na to. Ilang minuto pa at natapos siya sa ginagawa, kung kaya ay mabilis na siyang lumayo ron at bumalik sa loob ng bahay. Baka maabutan pa siya ng kanyang tiyahin o di kaya ay makita pa siya ni Celine at mailang lamang ito sa kanya. Malakas pa rin ang kabog ng dibdib ni Inggo na para bang anumang oras ay lalabas ang puso niya roon at siya ay kinakabahan. Siguro dahil na rin sa kanyang ginawa. Pasimple siyang naupo sa sofa sa sala at pinakalma ang sarili. Tila ba hindi pa sapat para sa kanyang ginawa. Gustong gusto niyang titigan pa sa malapitan si Celine. Tumitindi ang kanyang nararamdaman sa loob lamang ng isang araw na pananatili niya sa bahay ng mga ito. Ilang minuto pa at kumain na sila ng agahan. Nang sabihin ni Tiyang Edna na aalis ito at pupunta lamang sa City Hall kung saan ito pumapasok sa bayang iyon. Kung kaya ay pagkatapos nilang kumain ay umalis rin sina Celine at Inggo upang pumunta sa ilog at maligo. Biglang nakaramdam ng galak si Inggo. May dala-dala silang pagkain at doon na rin balak kumain ng tanghalian, kaya marami pa silang oras doon sa ilog. Nang marating ang lilim ng punong mangga, ay tsaka nilapag ni Inggo ang supot na naglalaman ng kanilang lunch. Maging ang pitcher na daladala ni Celine ay nilapag nito sa ibabaw ng inilatag nilang banig. Maganda at maaliwalas ang paligid. Mararamdaman mo talaga ang nature. Makakahinga ka ng maluwag kapag nalanghap mo ang sariwang hangin. Ibang-iba sa Maynila. May dala rin silang damit pampalit at batid nilang lalamigin sila kung pagkatapos pa ng pananghalian sila uuwi. Maya-maya pa ay nagyaya na si Celine na maligo. Nauna na itong lumusong sa tubig habang si Inggo ay nakangiti lamang habang nakatanaw rito. Iba ang nasa isip niya, lalo pa. At kulay puting t-shirt lamang ang suot ni Celine na pinarisan ng isang manipis na kulay dilaw na short. Mas lalo tuloy tumingkad ang kaputian na to. Matinding pagpipigil ang ginawa ni Inggo. Nakontento na lamang siya na pagmasdan ang paglangoy ni Celine. Paminsan-minsan ay bigla itong umaahon.
Hindi nga siya nagkamali at talagang nakakapang-init. Naisip niya na ano kaya kung mangyari sa kanila ang bagay na yon. Panaka-naka ay napapahilamos si Inggo sa matinding pagpipigil na kanyang ginagawa. Ilang beses na napapalunok hanggang sa hilahin siya ni Celine sa tubig. Wala na siyang nagawa kundi ang lumangoy upang sana mabawasan ang kanyang init na nararamdaman. Ngunit imbis na mabawasan, ay mas lalo yata yung nadagdagan. Nanggigilid ang tubig sa mukha nito at sa leeg. Siguro ay nagtataka si Celine kung bakit palagi siyang natutulala rito. Ayaw man niyang magpahalata, ngunit ipinagkakanulo siya ng kanyang sarili. Hanggang sa hindi niya namalayan na lumapit sa kanyang harapan si Celine. Nagkatitigan sila na animoy nagkakaintindihan. Hindi niya alam kung guni-guni lamang niya iyon. Ngunit nababasa niya sa mata ni Celine na meron ding gustong mangyari. Bahagya pa nitong kinagat ang pang-ibabang labi nito na para bang siya ay naakit. Magkalapit na ang kanilang mga muka. Kulang na lamang ay mapugto ang hininga ni Inggo sa sensasyong kanyang nararamdaman. Ngunit heto at si Celine pa ang humawak sa kanyang kamay at iyon ay pinulupot nito sa kanyang katawan. Namilog ang mga mata ni Inggo. Nagtatanong ang tingin, ngunit nagawa ng sakupin ni Celine ang kanyang mga labi. Tuluyan na siyang nilukob ng init na hindi na niya kayang kontrolin pa. Hinalikan niya pabalik si Celine at saka ito niyapos ng mahigpit. Kapwa sila naghahabol ng hininga ng huminto. Saglit na nagkatitigan at kaagad ding naghalikan. Gigil na gigil si Inggo. Pikit din ang kanyang mga mata. Agad na pinangko niya si Celine at inilatag sa damuhan. Ayaw niyang ihiga ito sa banig dahil baka masira iyon. Mas gusto niyang gawin iyon doon mismo sa damuhan. Atin-atin lang to ha. Huwag mong ipapaalam kay mama. Pakiusap sa kanya ni Celine. Oo naman. Ikaw ha, mahilig ka rin pala sa ganitong bagay. Akala ko ay ako lang yung nakakaramdam. Hindi no, ako rin. Nararamdaman ko yung chemistry nating dalawa. Gusto ko matutunan ng bagay na iyon at gusto ko na ikaw yung magturo sa akin. Putol nito sa kung anumang sasabihin niya. Kulang na lamang ay pumalakpak ang kanyang mga tenga sa narinig.
Hindi na nga nagpatumpik-tumpik pa si Ingo. Agad niya na ngang nilapitan si Celine at doon ay naganap ang bagay na iyon. Doon mismo sa damuhan. Pagkatapos ng mainit na laban, ay kaagad nang kumain ng tanghalian ng dalawa. Nagutom sila sa ginawa, ngunit wala naman silang pagsisisi. Bagkus ay nasiyahan pa si Ingo, lalo pa at dagdag na naman iyon sa kanyang koleksyon. Wala nang mas gaganda pa sa karanasang iyon. Napagod sila ng husto, kung kaya ay nakatulog sila sa lilim ng punong mangga sa tabi ng ilog. Wala silang ibang inisip, kundi ang ligayang kanilang pinagsaluhan. 2:00 ng hapon, nang mapagdesisyon na nilang umuwi na, iniligpit na nila ang kanilang mga gamit at saka naglakad pabalik ng bahay. Batid nilang wala pa ang tiyang Edna niya, kung kaya ay pagdating sa bahay, ay kaagad na pumasok sa banyo ang dalawa. Plano nilang sabay na maligo nang sa ganun ay makapagbihis. Ang dapat sana'y paliligo lang ay napunta na naman sa ibang bagay. Hindi kasi napigilan ni Ingo ang kanyang sarili. Lalo pa at habang tumatagal ay lalong nag-iiba ang kanyang pakiramdam. Para sa kanila ay wala nang bukas. Solong-solo nila ang bahay. Nagawa pa nilang lumabas ng banyo at doon pumunta sa sahig, sa bungad mismo ng pintuan. Hindi sila natatakot na baka biglang dumating ang tiyang Edna at makita sila sapagkat alam naman ni Celine na kadalasan ay 4:00 ng hapon ang uwi ni Edna. Araw-araw natin tong gawin ha, huwag ka na munang umuwi, nakakaadik kasi. Wika ni Celine. Natuwa siya sapagkat hindi naman talaga niya magawang umuwi kung ganito palagi ang mangyayari. Uuwi lamang siguro siya kapag siya ay nagsawa na. Wala naman siguro siyang kasalanan sapagkat kagustuhan din naman ni Celine ang nangyari sa kanila. Tinutulungan lamang niya ito. Tiyak ni Ingo na maaga siyang makakatulog mamaya sa pagod, ngunit hindi bale at babawi na naman siya bukas. Ang mahalaga ay maabot niya ang inaasam niya. Wala nang mas mahalaga pa ron. Ilang minuto pa at sabay nilang narating ang dulo. Parehong nangihina ang kanilang mga katawan hanggang sa marinig nila ang boses ni Edna sa labas. Dali-dali siyang pumasok sa kanyang silid sa ibaba habang si Celine naman ay sa banyo. Binundol ng kaba ang kanyang dibdib, ngunit napangiti siya. Nagbihis na siya tsaka lumabas. Dumating na nga si Edna at nagpapahinga ito sa sala. Marami itong katanungan, kagaya ng kung nakaluto ba sila ng tanghalian, na kaagad namang sinasagot ni Celine.
Nagkwento pa ang ginang tungkol sa lakad nito at masyado raw itong napagod. Paminsan-minsan ay nagkakatinginan sila ni Celine na may makahulugang ngiti sa mga labi. Yun ang pinakamalaking sikreto nila na kailanman ay hindi maibubunyag. Pagkatapos kasi ng isang buwan ay kinailangan ng umuwi ni Ingo. Hindi bali na at marami naman silang nagawa ni Celine. Gagawin na lamang nila ang bagay na iyon kapag bumalik ulit siya sa bahay ng mga ito. Pagkatapos kasi ng araw na may nangyari sa kanila, ay maraming beses pa iyong nasundan. Meron sa likod bahay, meron sa kakahuyan, meron sa kusina, sa sala, at kung saan saang sulok lamang ng bahay. Marami tuloy baon si Ingo sa kanyang pag-uwi. Hindi naman siya natitengga at kaagad ding nakahanap ng GF na kanya namang kinagigiliwan. Dito niya ibinubunton ang init na kanyang nararamdaman tuwing naaalala niya si Celine.